Pakitawagan si Dr. Torres. Utos ni Elise kay Babes. Nakaupo siya sa harapan ng mesa nito. Pakisabi na may pasyente akong ire-refer sa kanya. Yes, Doktor. Nakangiting sagot nito na agad namang hinagip ang telepono sa katangan. Biglang may kumatok sa pinto at maya-maya lamang ay iniwas si Tolits. Hi, ladies. Nakangiting bati nito bago gumawad ng halik sa pisngi ni Elise. Naudlot sa pagdial ng numero sa telepono si Babes at pinaglipat-lipat ang nalalaking mga mata sa kanila ni Tolits. May namiss ba ako? Tanong nito. Tama ba yung nakita ng mga mata ko o namamalikmata lang ako? I just dropped by to invite you to have dinner with me tonight in my house. Sabi sa kanya ni Tolits. Pwedeng sunduin kita sa inyo, sabay na tayong umalis mamaya. Don't come to my house yet. Maagap na. Sabay na lang tayong umalis mamaya. If that's what you want. Muli siyang ginawa nito ng halik sa pisngi bago binalingan si Babes. Bye, Babes. Bye, Doc. Hindi pa rin nakahumang tugon ni Babes. Anong ibig sabihin niya, Doktora? Tanong nito sa kanya. Bakit kung makasta ang doktor na yun ay parang pag-aari na niya kayo? Boyfriend ko na siya. Nahiyang sabi niya. Ano? Lalong naglakihan ang mga mata nito. Paano nangyari yun? Hindi ko rin alam eh. Kaswal na sagot niya. Pakitawagan na lang si Dr. Torres. Tulalang nakamata pa rin sa kanya si Babes. This is my little house. Maingat na iginiya ni Tolit si Elise sa bahay nito. Ipinakilala siya nito sa mga kasama roon bago siya nilibot sa lahat ng dako ng bahay. May mga sandaling natutulala pa rin siya tulad na lang nung kumakain pa sila sa harap ng lanai table. Kahapon lamang ay tinatalakan pa niya ito. Ngayon ay parang walang nangyaring magkasama silang kumakain at masayang nagkukwentuhan sa naging magkasintahan ng ganun kabilis. It seems that you like nature. Hindi napigilang sabi niya. Halos lahat kasi ng paintings na nakita niya sa dingding ng bahay nito ay tungkol sa kalikasan. I love nature. May ngiti sa mga labing sagot nito. Iyon ang isa sa mga kayamanan ng bansa natin na dapat ay lalong pagyayamanin ng mga tao at hindi sinisira. Kaya madalas bahain ng Pilipinas ay dahil sa mga kalupitan ng mga taong walang pagpapahalaga sa kalikasan. Kumindat ito bago tumayo. Wait a minute. Iginala niya ang paningin sa paligid nang makaalis ito. Halos napapaligiran ng mamumungang halaman ang bahay. May mga halamang hindi pamilyar sa kanyang mga mata. Sagana rin sa puno ang bakuran nito. Tunay na malaki ang pagpapahalaga nito sa kalikasan. Kalikasan. Iisang tao lang ang alam niyang malaki ng pagpapahalaga sa mga iyon. Si John. Here, ani Tolits pagbaliting sa upuan. I made that for you. Vegetable salad. Napangiti siya. I love that. Maya-maya ay dumating ang isa sa mga kasama nito sa bahay. Kuya, nandyan po si Mang Berto, anang katulong. Sinusumpong na raw po ng rayuma yung asawa niya eh. Wala raw po silang maipambili ng gamot. Hindi na raw po sila makapaghihintay ng pagdating niyo bukas sa barangay nila dahil hindi na raw po tumitigil ang sakit sa katawan ng asawa niya.
"Can you excuse me?" Paalam sa kanya ni Tolitz. "Sure, I'll be right back." Muling nawala sa paningin niya ang lalaki, pero hindi naman nagtagal ay bumalik ito muli. "Sino si Mang Berto?" Hindi nakatiis na usisa niya rito. "Isa siya at ang asawa niya sa mga pasyente ko sa Bulacan," sagot nito. "I go there on Saturdays for my medical mission." "Kasama ba yan sa mga programa niyo sa kabilang ospital?" Naku-curious na tanong niya. May mga ganoong programa sa ospital na pinaglilingkuran niya, ngunit hindi niya nakaugaliang sumama sa mga medical mission na yun. "No," nagsalin ito ng alak sa dalawang baso. "3 years ago, senior doctor organized a medical team which called Kalusugan. The main objective was to help those less fortunate ones, yung mga taong tinitiis ang karamdaman sa kawalan ng pambili ng gamot o pambayad sa doktor. I'm one of the members of Kalusugan. We give service for free at kami ang personal na bumibisita sa mga lugar ng prospective beneficiaries. When Dr. Infante died, I became the president of Kalusugan. Aktibo pa rin ang team magpahanggang ngayon." Napatda siya. Hindi niya naiwasang pukulin ito ng humahangang tingin. Ngayon ay alam na niya ang isa sa mga dahilan kung bakit ito hinirang na outstanding young doctor. "If you have time, you can come with me tomorrow." "I'd love to," naisagot niya. Palibhasa, wala namang clinic tuwing Sabado. Kinabukasan ay natagpuan niya ang sariling kasama si Tolitz sa medical mission nito sa labas ng Maynila. Gumagamot ito ng libre, nagpe-perform ng mga minor surgical operations, namamahagi ng mga gamot at bitamina, at nagbibigay ng health advice sa mga taong maraming gustong malaman. Pinagmamasdan niya ito habang nakaupo siya sa loob ng isang kubong ginawa ng mga tao sa isang barangay na yun sa Bulacan para sa medical mission na iyon. Abala ang lalaki sa pakikipag-usap sa mga pasyente. "Somehow he's adorable," naisip niya. Bibihira sa mga doktor ngayon ang may oras para sa ganoong bagay. Katulad na lang niya, hindi siya gumagamot ng libre. Lahat ay may angkop na kabayaran. But that man, nang sumulyap sa kanya si Tolitz at kumaway, hindi niya mapigilan ang sariling ngitian ito. Mabilis ang paglipas ng mga araw. Namalayan na lamang ni Liz na papadalas na ang pagsama-sama niya ni Tolitz. Hindi man niya tiyak kung ano ang totoong saloobin nito sa kanya, ay hinayaan na niyang magpatuloy ang kanilang relasyon. Tutal wala naman siyang mairereklamo rito kung pag-aalaga at pagiging boyfriend ang pag-uusapan. He always made her special, and it seemed that they liked the company of each other. Naipakilala niya ito sa pamilya niya. Nakilala na rin niya ang ibang kaibigan nito na halos lahat ay doktor. Then one night something happened. Nagsimula yan sa isang romantikong dinner sa bahay nito. Natagpuan niya ang sariling nakahiga sa kama nito at tinutugon ng mga halik nito. "You're beautiful." Paulit-ulit na usal nito habang inilalakbay ang mga kamay sa kanyang katawan. Pakiwari niya ay lalong lumamlam ang mga mata nito habang ginagawa iyon. "Tell me it's right, Tolitz." Halos pabulong na sabi niya. Pakiramdam niya ay pinanghihinaan na siya ng katawan. Wala na siyang lakas na putulin ang tagpong iyon. Batid niyang kapag ginawa niya yun ay para na rin niyang pinatay ang kanyang sarili. "It's right, Anito. It's right. Nothing is wrong, Elise. Lahat ng ginagawa natin ngayon ay tama." Maingat itong dinampian ng halik ang punong tainga niya.
Napapikit siya sa kaaya-ayang sensasyong gumapang sa kanyang katawan. Sapat na ang mga salita nito upang maisip niyang walang mali sa ginagawa niya. Napabalikwas ng bangon si Elise. Iginala niya ang nanlalaking mga mata sa paligid. Oh my God! Paulit-ulit na usal niya nang matantong wala siya sa kanyang silid. Humugot siya ng hininga bago sinulyapan ang sarili. Wala siyang saplot sa ilalim ng kumot. God! Napatutop siya sa noo. Ano itong nagawa ko? Hindi na niya mabilang kung ilang oras siyang nasa ganoong posisyon at pinapagalitan ang sarili. Ngunit nang isa-isang bumalik sa isip niya ang nangyari sa kanila ni Tolits, may nakapa naman siyang kaligalihan sa kanyang dibdib. Hindi ba't patunay lamang iyon na totoo ng pag-ibig ang nararamdaman niya para dito? Agad na hinagilap ng mga mata niya si Tolits sa loob ng silid nito. Wala ito. "I'm happy," sabi niya nang tumingin sa litrato ni Tolits sa bedside table. "You must made me happy. I made the right decision at wala akong dapat pagsisihan." Sapat na iyon upang mabura ang nadarama niyang pagsisisi. Umahon siya sa upuan at tinulak at pabukas ang isang pinto sa pag-akalang iyon ay bathroom. Subalit iba ang tumambad sa kanyang mga mata. Hindi shower room kundi isang maliit na silid. Marahan siyang tumuloy sa loob. Mas marami pa siyang nakitang paintings ng kalikasan nang ihakbang niya ang mga paa. May mga display objects sa ibabaw ng cabinet na gawa sa mga kahoy, kawayan at balat ng hayop. Pero ang higit na umagaw sa pansin niya ay ang larawang iyon ng isang mag-asawa. Dinampot niya ang picture frame at kinalalagyan ng litrato. Saka lamang niya nakumpirmang hindi nagkamali ang paningin niya. Larawan iyon nina Aling Anding at Mang Nato. God, nausal niya, saka napatutop sa bibig. This can't be. Nang ibaba niya ang litrato at ang litrato na naman ni John ang nakita niya. Sa ibang litrato ay kasama ito ang mga batang madalas nitong alagaan noon. At sa isa pang litrato ay kasama nito si Maya. Buntis sa litrato ang babae. Nanatili siyang tulala habang pilit binibigyang linaw sa isip ang lahat ng natuklasan. "He lied to me," paulit-ulit na sabi niya. "Elise," narinig niya ang pagtawag ni Tolits mula sa labas ng silid na iyon. Hindi siya tuminag sa kinatatayuan. Hinayaan niyang kusa siyang makita nito sa loob ng silid na iyon. "Elise," sabi nito nang mapasukan siya roon. "You lied to me." Nanunumbat ang tono ng boses na sabi niya. "Balak kong sabihin sa'yo, naghihintay lang ako ng pagkakataon." Nagsusumamo ang mga mata nito. Hindi ko kasi alam kung paano magsisimula pagkatapos kong ipagkailang ako si John. Ninyo Joselito ang totoo kong pangalan. Kinuha nilang palayaw na John sa ninyo. Itinatwa mo ang totoo mong pagkatao. Saka lamang niya nagawang ibaba ang litrato nito at ni Maya sa ibabaw ng display cabinet. Bakit? Dahil ikinahihiya mo ang pinagmulan mo. No, mabilis na sagot nito. Kailanman ay hindi ko ikinahiya ang pinanggalingan ko. Hindi ko mararating ang kinaroroonan ko ngayon kung hindi dahil sa kanila. Then why did you lie to me? Malakas na tanong niya. Ilang beses kitang pilit na pinaaaamin pero sinabi mo pa sa akin na hindi ka naniniwala sa mga taong katulad nila. Yan ba ang nagawa sa'yo ng pagiging doktor mo ngayon? Nang talikuran mo sila? Yun din ba ang dahilan kaya ka nag-iisa ngayon?
You don't understand. Wala akong hindi naiintindihan dyan. Kung ano man ang dahilan ng nagbago ang buhay mo, hindi ko alam. Pero ang malinaw sa akin, may pinagbago ka ng narating mong tagumpay. Hindi ako nagbago. Tumaas na rin ang boses nito. Kailanman ay hindi ko sila nakalimutan. Gusto ko lang silang protektahan sa malulupit na taong hanggang ngayon ay hindi sila nauunawaan. Gusto ko lang silang magkaroon ng katahimikan, Elise. Pagod na pagod na sila sa pagtakbo. Hindi siya nakaimik sa mga narinig na sinabi nito. May ilang sandaling naghari ang katahimikan bago niya muling narinig ang boses nito. Napansin niyang nakatuon na ang mga mata nito sa mga litratong iyon. Kailan naman ay hindi ko sila makakalimutan. Anito sa mahabang boses. Malaki ang utang na loob ko sa kanila. Pagkasabi niyon ay humakbang ito patungo sa isang sulok at binuksan ang isang kabinet na naroon. Kinuha nito ang isang kahon at ibinaba sa harapan niya. Binuksan nito iyon at isa-isang ipinakita sa kanya ang laman. Lampin, damit, sombrero at sapatos ng sanggol. Kasama raw ng maging ang maliit na botelyang sisidlan ng gatas ng sanggol. My foster parent found me these things. Panimulang kwento nito. Nang minsang magtungo sa bayan si Tatay Nato, natagpuan niya ako sa gilid ng kalsada sa Batangas. Hindi ako tumitigil sa pag-iyak. Dinala niya ako sa bahay nila ni Nanay Anding. Hindi sila magkaanak. Inisip nilang hulog ako ng langit sa kanila, kaya hindi sila gumawa ng paraan para hanapin ang pinagmulan ko. Itinuring akong kapamilya maging ng mga kaangkan nila. Ang mga taong kumikita sa panggagamot ng mga taong naniniwala sa kanya. Sa pagbebenta ng mga gamot sa paniniwala makapagpapagaling ng iba't ibang klase ng karamdaman. Kung ano-anong hanap buhay ang pinasok ng mga taong ito at dahil sa pagkakaisa, nagawa nila akong pag-aralin sa isang simpleng eskwelahan hanggang sa dumating ang mayamang don na nagpag-aral ni nanay at tatay. Ang nanay at tatay ko ang nakiusap sa kanya na gawin akong scholar. Pumayag naman ang don bilang ganti sa nagawa ng nanay at tatay. Pinag-aral ako ng medisina ng mayamang lalaking iyon. Maraming taon ang nagdaan ni Elise, pero simula nang ipagtapat sa akin ni Tatay Nato at Nanay Anding ang totoo, simula nang malaman ko na hindi ako totoong nabibilang sa angkan nila, hindi na ako tumigil sa paghanap sa pinanggalingan ko. Pero nabigo ako. Ilang mag-asawa nang napabalita sa dyaryo na nawawala ng anak ang nilapitan ko. Ilang beses na rin ako nagkamali sa mga taong nilapitan ko sa pag-aakalang sila ang mga magulang ko. At ngayon, mula sa isang drawer nilabas nito ang dyaryo ng pahinang naroroon ang artikulo tungkol sa mag-asawang Roro. Gusto kong magbakasakali. Susubukan ko lang. Hindi na niya napigilan ang mga luhang kumawala sa kanyang mga mata. Pagkatapos nito ay titigilan ko na ang paghahanap. Pagpapatuloy ni John, titigilan ko na. Gusto kong itago ang nakaraan dahil ayokong dumating ang sandaling muli na namang may manggugulo sa mga taong pinagkakautangan ko ng malaki. Binilhan ko sila ng lupa kung saan ay maaari silang magsimulang muli pagkatapos ng maraming trahedya. Isang maliit na village na matatawag nilang kanila. At tiniyak kong wala nang makapagpapalayas pa sa kanila sa lugar na iyon. Ayoko nang may mawala pang buhay pagkatapos ni tatay.
Saglit itong nawala ng boses matapos iyon. Namatay si tatay ng gabing nilusob kami ng mga malulupit na tao. Nang gabing magkahiwalay tayo. Namatay siyang pinoprotektahan ng kanyang angkan. Namatay siyang lumalaban. Kasabay ng paggaralgal ng tinig nito, ang pagbagsak ng luha mula sa mga mata nito. Sa pagkamatay ni tatay, marami sa mga naiwan niyang kaangkan ang nawala ng pag-asa. Si tatay ang naghahanap ng matitirhan nila sa tuwing ipinagtatabuyan sila ng mga taong ang tingin sa kanila ay salot at kampo ng dilim. Pero nangako akong hindi ko sila iiwan, hindi ko sila pababayaan. At pagkatapos ng maraming taong pagsisikap na mabago ko ang takbo ng buhay ko, natupad ko rin ang pangako ko, Elise. Nang mamatay si Don Emmanuel, natapos ang scholarship na ipinagkaloob niya sa akin, isang taon pa bago ako matapos ng medisina. Pero hindi ako nawala ng pag-asa. Sinubukan ko ang kahit na anong trabaho matapos ko lang ang pag-aaral ko. And without my faith, determination and strength, hindi ko mararating ang kinalalagyan ko ngayon. Nagsimula ang liwanag sa buhay ko nang mag-top ako sa board exam. Totoo ang lahat ng natutunan ko sa aking foster family, Elise. Tumingin ito sa kanya. Faith heals and cure. Faith makes things possible. Basta't buo ang paniniwala mo, ay magagawa mong isang bagay na iyon. Ginabayan kami ng paniniwalang makakaya namin magpagaling ng karamdaman. Paniniwala rin na gumabay sa akin para marating ko ang kinalalagyan ko ngayon. At ayon din ang nagdala sa akin sa babaeng matagal ko nang hinahanap. Lumapit ito at hinawakan ng mahigpit ang kanyang mga kamay. Hinanap kita kahit ipinagkait sa akin ng mga kamag-anak mo sa pagyamanin ang tinitirhan mo. Matagal nang yumao si Lola Celia. Lumipas ang mga taon pero hindi ako nawala ng pag-asa. Nais kitang yakapin ng mahigpit nang muli tayong magkita. Pero natakot ako. Hindi ko napaghandaan ang pagkikita nating muli at hindi ko alam kung anong mangyayari kapag inamin kong tama ka sa paniniwala mo. Nawalan ako ng tiwala sa sarili ko sa kabila ng pananabik ko sa iyo. Naroon ang takot para sa mga taong pinoprotektahan ko. I could sacrifice everything for those people. Natakot din ako na baka hindi mo na ako matanggap pagkatapos kitang ipagpalit sa mga pangarap ko. Pero hindi ko pa rin nalabanan ang dinidikta ng puso ko. Gumawa ako ng paraan para magkaroon ako ng clinic sa BGH para mapalapit ako sa iyo. Pinahid nito ang luha sa kanyang mga mata. Pagkatapos ay may kinuha ito sa bulsa ng pantalon. Ang wallet nito na agad ipinakita sa kanyang laman. Ang litrato na niya binigay niya rito isang araw bago sila tuluyang naghiwalay. Hindi ko na hinayaang mawala ito kasama ng paniniwalang magkikita tayong muli sa hinaharap, Elise. Maingat itong pinagapang ang isang kamay sa pisngi niya. Nangyari na ang pinakahihintay kong sandali. Hindi pa rin makapaniwalang napatitig siya sa mukha nito. Dahan-dahan itong ibinababa ang mga labi upang halikan siya. Nais niyang manlambot, magpaubayang muli, lalo na ngayong napatunayan niya nito ang kanyang unang pag-ibig ay iisa. Pero hindi, itinigil na niya ang kahibangan na iyon. Nangako siya sa sariling hindi na magpapaalipin sa alaala ng nakaraan. Pagkatapos ng kasinungalingang nagawa ni John, hindi na siya dapat magtiwala ng ganun kabilis. Iniiwas niya ang tingin sa litrato nito at ni Maya. Ano pa ang hindi niya alam tungkol sa lalaking ito na 10 taon niyang hindi nakita? Makakaya ba niyang mabuhay nang hindi nawawala ng tanong sa isip tungkol dito?
Bigla na lamang niya itong inaitulak nang akmang aangkin nito ang kanyang mga labi. "Elise," gulat na sambit nito. "Kahit na anong sabihin mo, pakiramdam ko hindi pa rin kita nakikilala ng buong buo dyan," sabi niya kasabay ang muling pagpatak ng luha sa mga mata. 10 taon mong ginulo ang isip ko. Maraming beses akong nagkamali dahil sa'yo. At ngayong nagkita na tayo ulit, parang mas maraming pagkakamali akong magagawa. Naguguluhan ako. Nalilito. I think this has to stop. Hindi na dapat nangyari ito. Hindi na tayo dapat nagkita. Don't do this to me, Elise. Hinagip nito ang mga kamay niya at inilapit sa mga labi nito. Kay tagal kong hinintay ang araw na ito. Wala na akong ibang minahal na babae kundi ikaw. You're lying again. Muli niyang sisulyapan ang litrato na ito at ni Maya. No, you are. Ipiniksi niya ang mga kamay mula sa pagkakahawak nito. Please, Elise. Luhaang tinungo niya ang pintuan. Elise, may ilang sandali siyang napata nang makarating sa pinto. Hindi niya napigilan ang sariling muli itong tingnan. Ano ang ginagawa niya? Kay tagal niyang hinintay ang lalaking ito. Bakit ngayon ay iiwan na niya ito? Elise, nagsusumamo ang mga mata ni John. Nais niyang bumalik at yakapin ito ng mahigpit. Subalit batid niyang kapag ginawa niya iyon, ay muli siyang ililigaw ng kanyang damdamin hanggang sa muli siyang magkamali. "I have to go," mahinang sabi niya. "Kailangan kong pag-isipang mabuti ang lahat ng ito." Pagkasabi niya, nagmamadali na siyang tumalikod paalis. "Elise," habol nito sa kanya. "Please, Elise." Nagbingi-bingihan na siya sa pagtawag nito. Nang makarating sa kotse ay saka lamang niya pinakawalan ang tinitimping pagluha.